Hi guys, ngayong araw ay papasok na naman tayo sa trabaho. Nakita nyo naman si Mami Cherry kung gaano kasipag yan. Umaga pa lang kung ano-ano na yung ginagawa. Nai-ready na nga din pala ni Mami Cherry yung baon ko sa trabaho. Pati yung almusal ko sa umaga, naka-ready na din. Kita nyo naman, umuusok-usok pa. Ngik! Bale, ito nga lang pala yung inalmusal ko ngayon, yung natira namin na toge kagabi. Pwede na yan guys, talo-talo na yan, hindi naman tayo maselan sa ulam. Tapos sasabayan nyo pa ng higop ng kaping matapang, yung kaya kayong ipaglaban. At syempre alam nyo na yung pampagana natin sa trabaho. Kiss muna tayo kay Mami Buntis at saka sa itlog natin. Itlog, halos isang linggo na lang lalabas ka na. Ngik! Bale, ito pagkatapos ko nga mag-almusal, umalis na rin ako agad sa bahay. Sa ibang lugar nga pala kami ngayon magtatrabaho guys. Yun guys, good morning. So ngayong araw pala guys, ano, sa ibang lugar na naman tayo. Pero ano, around Yokohama lang din. Kasi dun sa ginagawa namin, dun sa may medyo bundok, sa may Nakayama, sa thirty pa ulit yung start dun. So hindi pa kami ulit makakagawa dun. Dahil medyo natapos namin kahapon eh. Eh may, gag- may gagawa pa dun ng mga ibang tao. Kaya ngayon, mag-e-extra na naman ngayon sa ibang lugar. Pero bandang Yokohama lang din. Mga one week lang yun. Tapos saka lang ulit kami babalik dyan sa Nakayama yung ginawa natin kahapon. So ibang lugar na naman, bahala na kung saan tayo mapunta. Sanay naman tayo dyan eh. Bale pag umaga nga pala guys, lumalaban ako ng karera dito, pabilisan umakyat sa tulay. Grabe, inovertikan tayo nung isa oh. Tapos shortcut naman tayo dito, kakaliwa tayo sa kanan. Ang dami na namang hapon na nagja-jogging guys, kahit umaga pa lang. Bale ito guys, sasakay na nga tayo ng train. Nandito na ako sa may Tsunashima Station. Ganito nga pala yung feeling guys kapag ka nakasakay kayo ng train dito sa Japan. Sobrang nakaka-relax no? Kasi ang gaganda ng tanawin. Puro bahay ni Doraemon yung nakikita ko dito guys eh. Ang daming bahay ni Doraemon dito. Leto guys, dito nga pala yung gemba natin ngayon sa may Tamachi Station. So dyan yung gemba namin ngayon guys. Ayan. Ganyan lang kapag naghahanap ng lugar namin, Google Map lang. Tapos makikita nyo na yung ano, yung lugar. Sinesend lang sa akin ni Sacho yung ano, yung lugar. Ohayo gozaimasu. Ohayo gozaimasu. Ohayo gozaimasu. Bale ito guys, apat nga pala kami ngayong araw. Pumasok si boss tsaka si Lolo. Sa mga nagtatanong nga pala guys, kahit nandito nga pala si Sacho, nakakapag-vlog pa rin ako. Bale dito nga pala yung trabaho namin ngayon guys, sa Tamachi. Medyo mataas nga pala to, sa rooftop kami gumagawa. Bale nagtatanggal nga pala kami ng mga dani dito. Hindi ko alam kung ano sa English yun eh. First time ko lang kasi sa ganitong trabaho guys, kaya hindi ko rin alam. Itadakimasu, Sacho.
Bale ito guys, kinausap ko nga pala si Sacho. Sabi ko kasi may mga naghahanap sa kanya, lagi siyang wala sa vlog ko eh. Sacho mina sagashiteru kara itsumo douga nai desu.
ねえ、
Watashi iu kara, ano, Sacho isogashi kara, dakara itsumo.
あ、現場に現場いないぞ、あいつって。
Sou sou sou. Sou sou sou. Bale ito guys, lunch break na namin to. Dito nga lang pala kami kumain sa labas ng sasakyan. Medyo malamig naman kasi yung panahon. Ayun si Sacho kumakain na rin, no. Mabait yung Sacho ko guys, kaya goods na goods talaga. Back to work na tayo guys. Ang taas dito. Sugoy.
すごいよ、できてん。今、疲れちゃうよ。年寄りには答えますよ。
Niloloko ko nga pala si Lolo, sabi ko sa kanya ang galing niya. Pero sabi niya ang galing no, pagod na kaya ako. Pagpasensyahan niyo na yung Nihongo ko guys. Kumbaga sa English yan, English kalabaw lang talaga. Bale, ito naman guys yung isusunod namin babanatan bukas. Babakbakin naman namin bukas yan, magkabilang gilid na yan. Yo! Ang taas! Bale, yung huling ginawa nga pala namin guys, ito. Sinemento namin yung mga may butas. Otsukare deshita, Sacho.
お疲れ様でした。
Otsukare deshita.
うん、お疲れ。じゃあね。バイバイ。
Bye bye.
気をつけてね。
Hi.
できて。
Otsukare sama.
あ、お疲れ様。
Bye bye.
またね、明日お願いします。
Mata. Yun o. Uwi na tayo guys. Ang lamig na. Lakad tayo dito guys. Bibili lang ako ng pasalubong. Gusto ko nga pala sabihin sa inyo guys na nakasahod na tayo sa Facebook. Kahit maliit pa lang yung sinasahod namin, at least nakakatulong na to sa mga panggastos namin. Ala ito guys, bibili ko nga pala ng donut yung dalawang bata. Tapos K F C ulam namin ngayong gabi. Ang cute ng donut guys, so Pokemon yung style niya. Si Psyduck ba tong isang Pokemon na yellow guys? Bale ito guys, nakabili na tayo ng pasalubong kila Mami Cherry at saka sa dalawang bata. Yun o, dito na tayo sa bahay. Abot na natin to sa kanila. Let's go. Hi.
Hi. Donut! Donut! Donut!
Si Mami Cherry nakangiti din eh. Pokemon ano?
おお、ほんとだ。
Hora. Pokemon desho? Alam niyo ba si Seiichi guys, gusto niya sa kanya pareho yung Pokemon. Ayaw niyang bigyan si Saori. Kakagising nga lang pala ni Mama guys. Meron kasing pasok yan sa panggabi. Panggabi kasi yung trabaho ni Mama. Bale ito, nag-share nga lang pala ako ng konti kay Mama. Hayaan nyo guys, kapag ka malaki na yung sinasahod namin sa Facebook, mag-share din kami sa inyo. Sa ngayon kasi mas kailangan talaga namin.
Bale ito guys, kakain na nga pala kami ng hapunan. Si mama naman sinusubuan na lang yung dalawang bata. Si Seichi guys, oh, grabe kumagat ng donut oh. Parang kumakagat ng lechon eh, no? Tuwan-tuwa sila sa donut na inuwi ko eh. Si Mami buntis naman ito, todo kain na ng K F C. Cravings din daw niya kasi yung K F C eh. Oh, Dexter Vlogs nyo, pagod na. Kain kayo guys, itadakimasu. Kahit pagod yan, nakakapag-edit pa yan pagkatapos ng trabaho. Ngik! Shoutout nga pala sa Raijin Vapes na nagpadala sa akin ng disposable vape. Salamat dito boss. Sa mga tiga Japan nga pala dyan na naghahanap ng disposable vape, message lang kayo sa page nila guys. Ang solid ng flavor ng Flava vape nila. Gulat ako may kasama pang popping candy na gusto ng dalawang bata eh. Oo nga pala guys, yung natira ko nga pala na sahod sa Facebook, pinamalengke ko kanina. Bumili ako ng sampung kilong bigas, tapos ulam, tapos tissue at mga gamit sa bahay. Hayaan nyo guys, kapag ka malaki na yung sinasahod namin sa Facebook, magshe-share din kami sa inyo. Sa ngayon kasi mas kailangan talaga namin dahil kakasimula ako pa lang dito sa panibago kong trabaho. At medyo may katagalan din bago ako makasahod. Kaya kahit papano nakakatulong din tong sahod namin sa Facebook. So paano guys, hanggang dito na lang muna. Kita-kits na lang ulit tayo next video. Jane, matane, arigato gozaimasu. Ngik, ngik, ngik. Bye-bye!